Pero may nagpapasaya na ba sa'yo ngayon? Kasi parang ang tahimik ng love life mo.
Ay, <laughs> medyo matagal-tagal na din po na natapos po yung last relationship ko po.
Last relationship.
Like, almost 2 years na din. Ngayon po, dahil sa mga pinagdadaanan ko, mas focus ako sa family, tsaka sa friends ko. I mean, hindi naman po nag-close yung doors ko sa parang kung may darating man. God willing po. Tsaka kung may darating man, ikaw po una kong sasabihan.
Hindi
<laughs>
Wow!
siya.
Ay, hindi siya!
<laughs> Hindi si Jaiho.
Si Miss Love.
Ayan, yung handler mo.
<laughs> Yung nanay ko muna.
Oo, totoo.
<laughs>
Pero open ka pa ba sa foreigner or gusto mo Pinoy na?
Po, ay, kahit nakakaloka talaga. Dahil, hindi dahil yung mga past relationship ko, eh parang nagkataon kumbaga ba, open naman po ako kahit anong lahi, basta mamahalin ako ng buo. Ah!
Wow.
<laughs> Pero importante doon yung humility talaga para sa akin kung paano siya nagtatrato sa ibang tao. Kasi like hindi lang din sa mga taong above them ah. Like equally. Yun yung pinaka-important sa akin po.
Thank you, Ma.